Hello, this is your host, bhe Vlog. So, ito ang aking mapait na karanasan today. So, this is papaya leaf or leaves. Ayan po. Gawa na po dyan ang papaya na yan. So, atin pong hugasan para maging malinis. At yan po ang ating imumukbang because uh, from Thai people, according to them, papaya leaf or leaves are one of the herbal vegetable or herbal medicine for them. So ito daw po ay nakakatulong sa mga sinisikmura or basta uncomfortable ang inyong pakiramdam sa inyong tummy, parang hindi natunawan, ganon, at hindi regular ang inyong pag-poops. So ayan po ang nakakatulong daw sa kanila. So, dahon ng papaya. So, nag-ano ako ng bawang sibuyas and then luya. Tapos, yung ginadgad na papaya. And then, ayan po yung result. My God. So, mas mapait pa siya guys sa dinanas ko talaga. Mas mapait pa siya sa ampalaya guys. Kung nakaranas kayo ng pait ng ampalaya, triplehin nyo yun guys. Kaya, try nyo lang para ma-experience ba. Na-experience mo ngang masaktan eh. Yun pa kayang mapaitan na lang, eh gamot ito. 'Di ba? Baka magamot mo pa siya. Char. Thank you for watching.